Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang magkakaroon nga daw ng bagong kontrata si Klay Thompson sa Golden State Warriors. At ang balitang magcha-champion pa rin nga daw ang Barangay Ginebra kahit wala si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang magkakaroon nga daw ng bagong kontrata si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Naibalita na nga noong nakarang buwan na hindi pa nga nagkakasundo ang kampo ni Klay Thompson at ang front office ng Golden State Warriors sa kanyang makukuhang bagong contract extension sa kanilang kupunan. Gayong malaki pa rin nga ang mga pagdududa nila sa kanya. Ngunit lahat rin naman nga ng mga yan ay nawala bigla matapos literal na salbahin ni Klay Thompson ang Warriors sa kanilang game laban sa Sacramento Kings. Yes, gamit nga ang kanyang game-winning jump shot ay nakuha nga nila ang panalo kontra sa Kings sa score na one hundred two to one hundred one. Hindi na nga sana masyadong nakakagalaw si Stephen Curry sa huling mga segundo ng fourth quarter. Gayong bantay sarado siya ng Kings. Mabuti na lamang at nalimutan ng Sacramento na meron pang isang splash brother, ang Warriors sa katauhan ni Klay Thompson, na siyang nagpapanalo at nagpaangat sa kanila sa four wins at one loss na record sa standing ng Western Conference. Bukod rin nga dyan, ay nakapagtala rin naman nga si Thompson ng fourteen points sa kanilang laban. Kaya dahil nga sa naging performance nito, ay ipinaalala na nga niya sa Warriors na deserving niya talaga na magkaroon ng bagong kontrata. At aminado rin naman nga dito ang kanilang buong prangkisa. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang magcha-champion pa rin nga daw ang Barangay Ginebra kahit wala si Justin Brownlee. Sure na nga ang pansamantalang mawawala si Justin Brownlee sa lineup ng Ginebra sa darating na P B A Commissioner's Cup. Since papalitan na nga siya nga dito ni Tony Bishop bilang kanilang bagong import. Alam na nga po nyo na ilang taon rin naman ngang binuhat ni Brownlee ang Ginebra sa P B A at sa tuwing parte nga siya ng kanilang team ay parati silang nagiging champion contender. At sa kanyang pagkawala nga ay marami ng mga fans ang nangangamba na baka hindi sila makapasok pa sa finals at maging isang contender. Pero ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Tony Bishop sa harap ng media, isang karangalan nga daw po ang makasali sa itinuturing bilang pinakasikat na kupunan sa P B A. Kaya gagawin nga daw po niya ang lahat ng kanyang makakaya sa kanilang mga susunod na laro upang sa ganon ay makapasok pa rin sila sa P B A Finals kahit wala si Justin Brownlee sa kanilang lineup.